Ito, bubuhusan na natin ito mga idol. Ayan o. Baka lang malaglag ha. Baka lang kasi malaglag eh. Yan natin ang ano. Ito. Oh. Pag nalaglag yan, patay. Solo lang nagtatrabaho. Ako lang malakas. Ako lang. Alfredo lang lacerna malakas. Binubuhusan natin itong tindahan ng taga Samar. Ang pangalan ay si Ronalyn. Shout out sa'yo, ma'am. Naway dumami ang iyong ano. Dumami ang iyong suki dito. Dito ito sa Dasma Tres. Dasma tres, palengke ng Dasma tres. Gulay lang ang tinitinda nito, gulay. Yan o. Buhusan natin. Oo. Kahit manipis daw. Sulo lang yan. Sulo ako. Sulo ako nagbubuhos mga idol. Sa tindahan ni Ronalyn na taga Samar. Sulong halo, sulong buhos. Kailangan matapos. Dalawang araw na siyang walang tinda. Ah, dalawang araw nang hindi nagtitinda. Kaya kailangan matapos to. Ah, kailangan matapos. Ayan o. So, sulo tayo nito. Nabubuhos mga idol. Ayan o.
Patingin nga kuya ng ginagawa. Ay, wow! <laughs> Pinaganda.
Baka luminis-linis tingnan. Yun.
Sarado na yung loob. Sarado.
Sarado.
Ha? Susulong nagbubuhos si Alfredo Lacerna Vlog. Sa taga ano? Sa taga wala ka dyan. Lahat, baka maipit naman yan dyan. Baka hindi ko na makuha pag yung nabuhusan ko na lahat. Ito naman tayo. Ito. Kuha tayo ng ano, lagayan. Yan. Susulo tayo nagtatrabaho dito mga idol. Yan o. Yan. Kasi baka hindi ko na makuha sa dulo eh. Ano na yung halo eh. Kakabigin natin. Teka, mali ang cellphone. Dito. Yan. Nakita ko. Yan. Dulo ako dito. Dulo. Sulo ako nagbubuhos mga idol. <laughs> Sulong halo, sulong buhos. Sulong halo, sulong buhos. Wala nang buhangin. Kakaunti. Kaya kailangan ay pagkasyahin ito. Kailangan pagkasyahin. Mm-hmm. Talsik sa mata. Solo lang. Alfredo Lacerna Vlog.
Taga Samar ang may-ari nito. Shout out sa iyo, ma'am. Naway dumami ang iyong customer dito sa tindahan mong ito. Alam ko nagsusumikap ka rin. Alam ko nagsusumikap ka rin kaya kinagtitinda. Ako rin nagsusumikap kaya ako nagtatrabaho. <coughs> Kaya ako nagtatrabaho, nagsusumikap din ako. Kaya lang talagang kulang ang iyong buhangin. Kailangan mga isa pa. Kailangan mga isa pa. Pasupport naman ang inyong lingkod. Please subscribe and hit the, the bell button. The bell, the bell button. Aray ko. Ay! Mo? Ah. Yan to. Ah. Yan nga. May ugat pa. May ugat pa.
Ay. Madikit, madikit pa. Madikit. Madikit siya. Kulang nga, idol. Kulang pa ng isang buhangin. Kulang pa talaga ng isang buhangin. Kulang pa, mga idol. Basta tapos ka na? Ha? Tapos na? Hindi pa. Tuloy lang natin ang ating ginagawa. Para sa ikakaunlad ng taga Samar. Saka para sa ikakaunlad ko. Naway dumami ang customer nito. At yumaman. Naway dumami at yumaman ang nagsusumikap na batang ito. Naway dumami ang yung customer nito. Ito taga Samar na ito. Taga Samar daw ito eh. Taga Samar siya, mga idol. Si Ronalyn. Sa lahat na nakakilala ka dyan kay Ronalyn, shout out sa inyo. Sa lahat ng kamag-anak ni Ronalyn dyan sa Samar. Hindi ko lang apeli, hindi ko lang alam ang apelyido. Ewan ko, baka mag-comment.
Yung may Renalyn dyan?
Na?
Renalyn?
Naando sa kabila.
Saan kabila?
Doon sa ihawan ng manok. Andun siya. Andun nakatambay. Andun nakatambayan.
Ayun. Ayun. Sabi ka pa rin sa buhangin.
Ha?
Sa buhangin pa. Tingnan mo. Parito ka.
Isa na lang.
Oh, tamo, tingnan mo. Tingnan mo dito.
Alas may pinadan ako.
Ayan oh. Ayan lang oh.
Isa na, ayan dyan na lang.
Ayan oh. Ayan pa lang oh. Shout out sa may-ari nito. Taga Samar ka raw. Saan sama, saan ka Samar?
Samar, Isaris kami, Northern.
Saan?
Northern.
Northern Samar?
Oo.
Oh, shout out ka dyan.
Wait lang ha, wait lang. Kapalit ako ng baras. Isa na lang? Ano pa, ano pa yung bibilhin?
Oh, isa na lang. Yan lang, buhangin lang. Magkakasyahin ko na.
Sige, sige. Wait lang.
Northern Samar pala siya, mga idol. Si Ronaldin, yung may-ari nito. Kawawa naman. Kaya tinutulungan ko. Kaya ginagawa ko itong kanyang tindahan. Shout out sa'yo, Ronaldin. Naway dumami pa ang iyong ano, dumami pa ang iyong customer. Dumami ang customer mo pag ito natapos na. Hmm. Wala na. Anong buhangin? Sabi ko. Ah, way dumami ang customer mo, Ronaldin. Naway dumami pa ang customer mo, Ronaldin. Customer mo dito sa iyong tindahang maliit.
Kuya, pwede daw po ano, purong sime- semento na lang.
Oy. Ay, hindi pwede.
Hindi yung pwede?
Hindi kakapit yun.
Kasi meron, ay, ganun ba? Meron semento kasi doon pa eh.
Ay, may simento yan, oh. Ayun, dami pa simento mo.
Mm.
Hindi mo po pwedeng puro simento.
Sige, sige.
Na si Baras.
Oo.
Kung alam ko, kung, kung, kung pwede, bakit hindi ko gawin? Ay, hindi talaga pwedeng pagpuro.
Sige. Mm.
Mabibitak eh, sayang.
Oo, sige, sige. Wait lang.
Ito pwede sa
Kaya nga.
Hindi pwedeng puro. Tama ka, gagawin puro simento. Gagawin lang puro simento. Aba, hindi pwede yun. Kung pwede ba, bakit hindi ko gawin? Di ba, mga idol? Hindi pwede yun. Oh. Ayan oh. Hindi pwede pag puro simento. Pangit. Hmm. Taas. Taas dito. Ayan oh. Hindi pwede. Gagawin ko raw pwede, ano? Gagawin ko raw puro simento. Hindi pwede. Hindi pwede yun. Kung sinabi mo kung pwedeng, kung pwede ba, hindi. Puro simento lang ginawa ko dyan. Di ba, mga idol? Kung pwede baga, hindi pwede simento na lang. Puro simento na lang ginawa ko. Okay? Marami pong salamat sa inyo. At bibili pa. Sige po. Shoutout sa mga taga Samar dyan. Southern Samar. Hmm. Nandito sa tindahan ni Lonaryn na nagpapagawa sa akin. Shoutout sa iyo.